Wala na say manghugas karon sa atong kinanan ha. Paabta na sad ugma na mangkaging ning atong mga plato. Pati simple na paghugas kinahanglan pa ipahinumdom.
Ma, di na manghugas si, si ate.
Testing eh. Testing eh. Ha? Dalaga pa ko, di naman ko magpaabot ka mama na suguon ko paghugas. Di lang ni mahugasan ni hugasan dito. Puspos ko ni ugma pag mata. Mga gahi gyud mo ulo ha. Kamo pa'y mga senyorito, senyorita, kamo pa'y mga gahig ulo. Igo na ko patulogon og sayo. Naamoy exam ugma. Itsa uno pa ko napahinumdum anang kaha diha sa apuhan, nahinisan na. Ugali mahinaya anay, puspos ko man na. Kamo mga buta diri asa balay ha.
Ma, naa pa tay spaghetti, ma?
Kung nagkalata ang spaghetti dira sa lamesa, wala mo nang habhab. E mo mga manghod ligoon nimo ni kay na ako'y lakaw ron. Ante, pabalik na ako na nimaho gyapon anghit diri sa balay. Istorya gyud mo magpagwapa dito asa gawas pero ang kahimtang diri asa panimalay. Hastang damiliha.
Lagi.
Way mga ligo. Di maligo og dili pahinumduman ara matan-aw siya dira sa kilid.
Nay, kung asa ang Bioderm Bloom de kanang.
Bagong tuig na lang sige naghapon og yaw-yaw aning balay. Hantod na lang yun siguro mag-edad kog eighty mag sige naghapon og yaw-yaw. Pati na lamang pagligo kinahanglan pa ipahinumdom. Eh, gana mo higdaan ang kwarto. Pagsulod ako hastang ang hita. Nangalis po na ang kwarto sa kabaho. Hastang humuta. Pero diretso na sa atong panimuyo. Maho nagkabaw. May pangkabaw kay mulunang pa. Igarang bilangkan ang inyong kwarto ha. Abtan gud og isa ka tuig ang Bioderm Bloom di mahili sa banyo. Di man manghilamos. Di man makahinumdum og panghimasa di sir matulog. Awa ra gisabon na siyang panty ang sabon humot. Awa ra kabila sa aning bayhanan ni. Angay pa kay sabon ang Bioderm sa imong panty. Nay balik ka diha awa gyud niya gigamit. Asa gyud na sinaliwat ang iyang kabilasa?